Right, mga kamukil, magandang hapon. Yan. Araw po ng linggo pero nagtatrabaho pa rin tayo mga kamukil, no? So, meron tayong sideline works dito mga kamukil, no? Although may schedule sana ako ngayon mga kamukil sa San Miguel Indangan. Magsusumite sana tayo ng quotation. Kaso lang, naantala mga kamukil, no? Shout out kay sir, no? Postpone yung ano natin sir, yung pagsumite ko ng quotation, no? So, kasi pagdating ko dito mga kamukil, kulang yung tropa. Kaya napilitan ako magtrabaho. Right, ito yung ano namin, Sunday works, no? Sideline. Yan. Nakikita nyo mga kamukil, La Master Boyet, buo pa rin yung tropa, no? Dapat sana meron pang dalawa na pupunta dito. Kaso lang siguro, napapagod mga kamukil, so hindi naman natin masisisi. Kung sino lang yung mga nandito, siya lang yung kikita. So ngayon mga kamukil, sa isang araw namin, tagi 1,000 kami. Hindi na yun, ano, hindi na yun lugi, no, para sa isang araw namin. So umpisa kami kanina, alas 8 na, no? So simula pag-layout, paghukay, ito yung natapos namin. Hanggang ngayon mga kamukil, itong dalawang poste yung aming bubuhusan. So yung nakikita nyo, dalawang poste magkabilaan. Diyan po malalagay yung ating gate, no? And then sliding gate yung ating pagkabanat dito. Laging tandaan mga kamukil, kapag sliding gate, dapat tingnan nyo yung space mga kamukil kung saan nyo ipapalo yung gate. Baka kasi sumobra doon o hindi kasi yung sliding gate na gagawin nyo. Dito, haharang siya dito. Kukunti lang yung mabubuksan. So dapat mas malapad yung space doon kaysa gate na ginagawa nyo. Okay. So, papunta na yun dito mga kamukil, oh. Mr. Boyet, oh. Mula doon kanina, papunta na doon. So, lingguhan lang doon sa line namin dito mga kamukil. Sa susunod naman na linggo yung balik namin dito. Kasi alam niyo naman, ang dami din nating tinatrabaho, no? Yan. So bukas, punta Tigato Project, Catalunan Project, no? So hiwalay-hiwalay itong tropa. Merong Catalunan, merong Tigato. And then ako bukas mga kamukil, City Hardware tayo. Tapos punta ng San Miguel para magpasa ng quotation. So ito na yung pagkabanat namin dito mga kamukil, bakod, no? Ito yung literal na ginagawa mga kamukil kapag kabakod, no? Minsan makikita natin, inuuna yung poste, depende lang po yan sa diskarte. Pero ang literal na pamamaraan kapag kabakod, inuuna talaga yung pile. Nagsi-CHB laying tayo bago magbubuhos sa poste, no? Pagka bahay, meron ding baliktad. Inuuna yung CHB laying bago nagbuhos sa poste. So yun po yung hindi dapat gawin kapag kabahay. Dapat sa bahay talaga mga kamukil, mauuna yung poste bago tayo mag-CHB laying. Right, so sa susunod na linggo, tuturo ko natin kung paano yung diskarte dito. Ayan, yan yung pinakahuling bubuhusan mga kamukil. Pagka mapuno na yan, uuwi na kami. Right, oh. Thank you mga kamukil, maraming salamat.